Dede?
Didi.
Dede?
Didi.
Dede ikaw?
Didi.
Ha? Dede? Dede ikaw? Ang daily boost.
Ayan o, open boost mo. Oh, para mag times 2 ka.
Oo.
Anong ulam mo kanina natin?
Ano? Yun, yung sopas.
Ito naman masarap na sopas.
Sa atin nga, inubos eh.
Wala naman yun eh. Ilang piraso na lang yung sopas na natira din. Ang sabaw lini.
Ako pa masarap magsopas.
Ang sabaw lini, ano, isang kaldero.
Wala ka natin yung mga dating inano ni Kuya John Ray na ano, oh.
Alin?
Yung mga sardinas na.
Darating pa lang.
O, tingnan mo, naka first step na, oh.
Ay, 40 pa lang.
Ay, andito lang naman ako. Oh.
Ay, dapat andito na yung tea sa akin.
Ano nga yan? Magkano yung kilo mo dapat 100?
Ay, ganon. Ano yun, bilisan mo naman. Mag 100?
Nasira na yung cellphone ko.
<laughs> Sira isa naman. Sira na yun. Tilinda, ikaw.
Da.
Wala.
101, oh. Sabi ko sa'yo, 101 na.
Kawawa lang si Sarah Lahbati.
Oh, ayan oh. 103, oh. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Hindi ka naman.
Oh.
Hindi naman siya nag-i-step ah.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
<laughs>
Samantalang ano,
I-boost mo nga kasi. Times 2 nga kasi.
hindi naman maganda si Annabelle Rama, malandi lang.
Hindi, ang ganda siya nung ano, dadalagahan niya.
Dalaga pa.
Oo, ang ganda niya.
Kastila yun eh.
Luto na to.
Maganda din naman si Sarah ah. Ang ganda kaya ng mata ni Sarah.
Hindi, dami na kasi pinalit si Sarah sa mukha niya eh.
Sino Sarah?
Sarah Lahbati, yung dating asawa ni Richard.
Bing, eh, ni, lagay mo na yan.
Lagay ko na to.
Richard?
Hmm.
Mm.
Ah.
Richard Gutierrez.
Ah.
Meron ko yun ah.
Dami na niyang pinabago sa mukha. Tingnan mo yung una niyang pasok sa Starstruck. Ang pangit.
Aray ko, aray ko. Aray, maanuhan mo yan. Yan, dyan kaya lumabas oh. Hindi, dito, dito.
<laughs> Away ka, mama. Halika na nga. Sa akin ka na lang. Halika. Dali. Halika ka na. Akin na. Akin na. Labas tayo, labas. Labas tayo, dali, labas.
Sabi mo ito yung punta kay Jabi at Tibing.
No, punta tayo kay Jollibee. Dali, dali. Halika na. Punta tayo. Ayaw talaga ni.
Bakit sa'yo ayaw?
Parang gatas nga kayo.
Tayo na lang. Punta tayo Jollibee.
Jollibee!
Gatas, mama!
Hindi, ayaw pa nga mag ano eh.
Gatas, gatas.
Oh, wala pa. 100 ang na. Oh, di ba sabi natutulog yan.
Hindi. Natutulog yan mamaya, mga alas 7, alas 8, ganyan.
Isa pa po, di ba? Oh.
Pag nag-aaral kami ni Nani yan, natutulog yan. Nagigising lang yan kasi ingay ni Nani pag nag-aaral.
Wala, oh, pikit na. Wala na. Napagod yan kasi kakatalon yan <laughs> na kanina.
Oo. Napagod ka ba? Hindi. Ha? Third.
Oh, magto 200 na oh.
Third.
Tibing.
Buti pa dito ako wala akong paago. Init.
Oh.
Halika na, dali! Le!
<laughs> Wala. Oh, 179 na.
Ayun mo.
200 na.
Oh, wala pa rin, di talaga nag-ano, te.
Okay na.
Ano ba ka? Ano ba?
Ah, magdita na.
Dadan.
Wala ayaw. Basta ba yan?
Matagal daw talaga lumabas, babe.
Oh, 234 na.
Matagal talaga.
Baka isang
Ano magbabadminton? Kita mo umaambon? Badminton ka dyan?
Tibing, 234 na, 300 na. Oh, magti 300 na, Tibing. O, ganyan lang ako. Baka mamaya habang tulog ka, nagaganon ka na yan mamaya. Wala, natulog na, Tibing.
Ha?
Tulog na.
Umiiyak yan, naiiyak si Pwede, umiiyak.
Ha?
Wala, naglaro ng ano, oh. Basa ka na naman. Eh? Eh, kung hindi ka pumasok doon.
Eh,
Ang anak ni Bimby Aquino, yung ano ni Olivia.
Ang ano?
Jowa niya, Bimby Aquino.
Yun na?
Yung anak ni Olivia.
Yung panganay?
Ewan ko.
Baka yun yung nagsuot nung ano.